Mga kaibigan, today is video update tayo sa ating mga punong saging. Umuulan dito, mga kaibigan. Kaya medyo maganda na yung tingnan ng mga puno ng niyog at puno ng saging. O, tingnan nyo. Maganda na siya. O, mayroon pang bunga doon at hindi na dilaw, hindi na masyado dilaw yung mga dahon ng saging kasi palagi nang umuulan dito. So, ito, malapit na to kakainin tong saging na to. So, hanggang doon to, mga kaibigan. Medyo maganda na pagtingnan ng mga view natin dito kasi wala nang dilaw yung mga halaman ko. Oh, fresh na fresh na yung mga dahon. So, dito naman bandang kabila, okay na yung mga halaman natin kasi hindi na masyado mainit. Yan. At oh, tingnan nyo. Medyo maaliwalas na yung mga mukha ng saging kasi palagi nang umuulan. Okay, alright. So, yung puno ng niyog, oh, daming bunga. Daming buko, daming bunga, mga kaibigan. At hanggang dito na lang ating update. Maraming salamat po sa nanonood. God bless po sa lahat. Bye-bye po.